Magandang gabi po. Ngayong gabi po ay pag-aaralan natin yung laging sinasabi po na kapag ka natuyuan ng pawis sa likod ay magkaka-pneumonia, o kaya pag natutok sa electric fan ang likod magkaka-pneumonia, pag natutok ng aircon sa likod magkaka-pneumonia. Ayan po. Yun po kasing mga basketball player, minsan iniisip ko, di ba yung mga basketball sa player sa P B A, alam nyo ba ang laro noon ay first quarter, second quarter, third quarter, fourth quarter. So yung mga basketball player po, natutuyuan talaga ng pawis yun sa likod. Tapos bago po yun umuwi, ay naliligo pa nga yun sa kawa, ano nila eh, sa ano dun sa quarters nila bago yung umuwi sa mga bahay nila. So bakit hindi naman sila nagkaka-pneumonia, di po ba, kapag ka natuyuan ng pawis? Kaya ngayon po, i-analyze po natin yung, yun nga yung kapag ka natuyuan ng pawis sa likod ay magkaka-pneumonia. Gagamitin natin yung science, uh, microbiology, chemical, chemistry, at saka yung anatomy. Yan ang gagamitin natin ngayon. I-justify natin po, itatry po natin intindihin kung swak ba sa science yung pagka natuyuan ng pawis sa likod, eh magkaka-pneumonia. Unang-una po yung pawis. Yung pawis po natin kasi, tubig po yun, tapos may mga electrolytes and waste product like sodium, urea, ammonia, may potassium, mga ganyan, yung pawis natin. So, nagkakabakterya lang yung pawis pag tumagal na, yung may streptococcus o kaya staphylococcus, yung bakterya po dun sa pawis. So, ngayon, i-ano natin dun sa likod. Ang likod po natin, dito sa likod, ah, pagkatapos yung balat natin, di ba? Paano papasok yung bakterya dito sa likod natin, di po ba? So, yung likod natin, yung bakterya paro, para makapasok sa likod natin, na mag-cause ng pneumonia, para makapasok siya sa baga, sa likod, ay ang dami po niyang dadaanan. Siyempre, yung balat natin, yung epidermis, dermis, tapos subcutaneous tissue, tapos tsaka yung mga muscle. Ang dami pong muscle dyan sa likod. Meron tayong trapezius muscle, lati-, latissimus dorsi muscle, rhomboid major minor, merong mga serratus muscle, lati-, latissimus dorsi muscle, meron dyan erector spinatus, supraspinatus, erector spinae, Kumbaga yung mga muscle dyan sa likod natin magkakadikit-dikit, magkapatong-patong. Tapos dun sa gitna merong vertebral column, di po ba? Tapos meron pang ribs sa likod. Ah, uh, siyempre may intercostal muscles pa yon dun sa mga ribs sa likod. Tapos bago ka makarating sa thoracic cavity, yung lagayan ng lungs tsaka puso, dun sa mismong lungs, meron pa yun parietal pleura, tapos meron pang pleural cavity, tapos pa, meron pang pleural visceral pleura. So kung sasabihin mo yung pawis na wala namang dalang mikrobyo sa totoo lang, eh pupunta doon sa likod, ang daming dadaanan bago makapunta <laughs> sa baga para mag-cause ng pneumonia, di po ba? At saka ano po ba yung mga mikrobyo na nagko-cause ng pneumonia? Usually, Streptococcus pneumoniae. Wala naman yun sa likod, sa pawis sa likod. Mycoplasma pneumoniae, wala rin naman yun sa pawis sa likod. Group B Streptococcus, wala rin din naman yun sa pawis sa likod. Um, Haemophilus influenza B, wala naman din sa pawis sa likod. Mga respiratory syncytial virus, adenovirus, influenza virus, wala naman po yun mga yun, ng mga bakterya. Eh wala naman po yun sa likod natin o sa pawis. So biruin mo, da, kung meron man doon na Streptococcus pneumoniae sa likod sa pawis mo, bago siya makarating sa baga, ang daming dadaanan. So ita- kung itatry natin i-analyze anatomy, yung pinawisan sa likod tapos magkaka-pneumonia, eh ang labo. Diba? Kahit sabihin, eh dok, kasi kayo eh, kapag ka pinapakinggan nyo yung mga pneumonia, dinidikit nyo yung stethoscope nyo sa likod eh. Kaya kaya nga namin sinasabi namin kapag ka pinawisan, eh, doon dadaan yung mikrobyo para magka-pneumonia. O, di ba? Walang pinagkaiba yan pagka papasok ka sa loob ng bahay mo, pag isa lang ang pinto, doon ka sa main door papasok. Hindi ka makakadaan sa dingding. <laughs> Kumbaga, yung mikrobyo hindi po talaga makakadaan dyan sa pawis tas pupunta sa baga at mag-cause ng pneumonia. Alam niyo po ba kung saan dumadaan yung mga mikrobyo na nagko-cause ng pneumonia? Yung halimbawa, Streptococcus pneumoniae. Diyan po dumadaan sa butas ng ilong mo at sa butas ng bibig.
Kaya pagka, para wag kang magka-pneumonia, takpan mo yung bibig at ilong mo. Di ba? Kaya nga nung pandemic nakamask tayo para hindi pumasok yung SARS-C o V two virus sa baga natin. Diyan po pumapasok yung mga mikrobyo, hindi po yung galing sa pawis sa likod, ha? So yan, sana po ay merong scientific, itong scientific explanation, inaintindihan nyo na po, ha? So hindi po totoo na pinawisan, ay natuyuan ka ng pawis sa likod at ayun, nagka-pneumonia ka. Ang labo! Para sinabi mo na one plus one equals nine, four, five, six, seven, five. Diba? Ang labo. Ang labo talaga. So, hindi po totoo yun, ha? Sana po, eh, makatulog na tayo na huwag na natin isipin yung mga ganun. Sige po. Thank you po. Ang haba na po ng vlog na ito. Thank you po.